Yes po, isang magandang magandang araw po ng Huwebes, mga kabarangay. <clears throat> So, yan nga po at nagpahayag po ang Comelec na sila po ay magtatakda ng vote o voters registration sa August 1 hanggang August 10 po. 10 araw po, mga kabarangay. At siyempre po, ang aking taus-pusong pagpapasalamat po sa lahat ng nag-subscribe at nakasubscribe na. Maraming salamat po. Gayon din, ako po ay nananawagan sa mga napadaan lamang sa aking channel na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Indikasyon na talagang papalapit na po ng papalapit ang halalan sa December 1, 2025. Opo, mga kabarangay, ang itinakda po na registration, ito nga pong darating na August 1 hanggang August 10 ay isang napakalaki po na indikasyon na ang halalan po ay magaganap sa December 1, 2025. Napanood naman po ninyo ang Comelec chairman natin na si George Garcia na noong una po, kaya po niya sinuspende o iniatras yung registration from July 1 to July 10 or July 11 ay dahil nga po napagkaisahan na, napagkasunduan na po yung ratified bill. So nag-assume siya na talagang mapostpone na nga po ang halalan ayon sa kanya. Ano po? At naniwala siya na ang halalan po dahil po sa naratipikahang bill ay magaganap sa November 2, 2026. Subalit napansin po ni Comelec Chairman Erwin Garcia na lumalaon eh tumatagal po, wala pang pinipirmahan na hindi po pinipirmahan ng Pangulo ang nasabing bill. Kaya naalarma po si George Garcia na maaaring hindi po yan pipirmahan ng Pangulo at maaaring matuloy na nga po ang halalan sa December 1, 2025. Kaya po sila ay nagdesisyon na magkakaroon na nga po ng registration sa August 1 hanggang August 10, 2025, mga kabarangay. Parang nangangamoy kandila na nga po, <laughs> mga kabarangay. Noong sabihin po ng Comelec na ang registration po ay madidelay na, hindi na po matutuloy ng July 1 hanggang July 11. Eh, siyempre po, nabuhayan ng loob ngayon itong mga pinaasa na umaasa. So, siyempre po, indikasyon na yan na talagang postpone nga. Eh, ngayon po, nagbago na naman po ang ihip ng hangin at indikasyon na naman ito. Ha? Ito ay indikasyon na talagang nalalapit at papalapit na po ang halalan. At yan nga po ay magaganap sa December 1, 2025. Kaya nakahinga na naman ng maluwag yung nasa Yung mga aspirante naman, talagang napakasalimuot po ng usaping pampolitika <laughs> dito sa atin, only in the Philippines, mga kabarangay. Yan nga po, mga kabarangay, ang nangingibabaw pa ring batas po ngayon ay yung Supreme Court ruling na nagtakda ng halalan sa December 1, 2025. At sa pagbabagong anyo o pagbabago po ng ihip ng hangin sa Comelec, ano kaya ang dahilan? Posible po kaya na last minute veto? <laughs> Last minute veto, posible po kaya? Ay sumasarap po ang usaping pampulitika sa atin. Lalo-lalo na nga po itong usaping barangay na ito na kaya mga kabarangay, dito lamang po kayo tumutok sa aking channel dahil tunay, totoo ang mga mapapakinggan at maririnig, mapapanood mo po ninyo dito. May mga pros and con, advance at late. Salamat po.